Malice ang intensyon mo. Dahil niloloko ka ng tao para lang makapunta dito. So, ibig sabihin, kung kaya mo lokohin si Enriquez, yung ipipresent mo na papeles dito, pwede rin yan, lokohin mo kami dito.
Tulad ni Morales, ako po ay tinanggal din sa PDEA. Ngunit sa ibang kadahilanan at panahon, umalis ako sa PDEA noong 2016 matapos kong questionin at labanan sa Civil Service Commission ang hindi makatarungang paglipat-lipat sa akin sa posisyon ng dating Director General ng PDEA. Hindi po biro ang mawalan ng trabaho bilang isang ama ng pamilya. Habang pending pa ang resolusyon ng Civil Service Commission, nagpasya akong mag-apply at makipagsapalaran bilang isang seafarer sa isang prestihiyosong barko sa Amerika bilang miyembro ng Safety and Security Department. Habang si Morales naman